Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga kasamahang mga farmers. Ngayon ay uh, linabas na natin sa iniimbakan natin na tubig ang sa mga balde yung uh, ating binhi dahil twenty-four oras na sa ngayon. At ito na ang gagawin natin nito ay atin ng uh, tawag dito sa amin buot, ibu, ibuot, no? Upang mag-init, pang uh, lumabas ang kanyang uh, binhi pag maka-fail na ito ng init. Pero maganda na ang kanyang resulta sa ating pagbababad sa tubig. Dahil uh, ano lang, ngayon pa lang natin na ilabas sa tubig na mumuti na ang kanyang mata. Sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana ay matulungan nyo ako madagdagan tayo dito guys. At paki-like na din po sa mga video na inyong napapanood. At huwag na din pong kalimutang pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga video na ating in-upload. Maraming salamat po. Ito yung uh, variety natin na mix. Uh, tatlong sako na triple two at saka dalawang sako na ito yung triple two. Tatlong sako na forty kilos per sacks at saka dalawang sako na one sixty. Ang rason kung bakit natin hinahalo ang dalawang variety upang maganda ang resulta sa bigas sa time na mag-harvest na tayo. Hindi matigas. So maganda ang kanyang resulta, hindi matigas at hindi naman masyadong uh, malambot. Dahil yung one sixty ay masyadong uh, malambot at madali lang mapapanis ang kanyang uh, bigas. Kaya hinahalo natin ito ang uh, pamaraan dito sa amin upang lumabas ang magandang resulta sa uh, bigas sa ating konsumo. Yun lang po guys, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.